Hello mga ateng! Magandang araw! And for today's video mga ateng, magluluto ako ngayon ng ginisang mais. Ito yung mga sangkap sa aking lulutuin. At ngayon mga ateng, dahil wala nga po akong gadgaran, kutsilyo na nga lang po ang gagamitin ko mga ateng. Mas madali pa nga po ito. At dahil tapos na nga pong gadgarin ang mais, magpiprito naman po ako dito ng galunggong. Ito nga po ang isasahog ko dito sa ginisang mais. Namiss ko kasi mga ating ang mga ganitong luto lang sa probinsya. Ang isasahog ko nga po sana dito mga ating sa ginisang mais ay gango. Kaso nga lang wala nga po akong mabilhan sa talipapa kaya galunggong na nga lang po binili ko. Habang piniprito nga po mga ating yung isda, ito naman po ang gagawin ko dito sa mais. Pipigaan ko nga lang po ito mga ating para ka lang din dito nagpipiga ng niyog. Pigain po natin mga ating mabuti hanggang sa lumabas ang kanyang katas mga ating or yung parang kanyang gata. At dahil nga po mga ating tapos na nga po nating pigaan, itabi lang po muna natin ito. At ang sapal itabi din po natin mga ating, at itong busal wag po nating itatapon dahil may gagawin po tayo dito mga ating sa busal na to. Papakuluan lang natin mga ating ang busal dito sa tatlong tasang tubig. Depende po yan mga ating sa inyo kung gaano kadami ang ilalagay nyong tubig dahil ito nga po ang isasabaw natin mamaya sa mais. Sayang din po mga ating pag itapon natin itong busal, may katas pa po ito mga ating. At ngayon nga mga ating, naglagay na nga ako dito ng mantika at igigisa ko na nga po dito ang mga rekados katulad ng luya, bawang, at saka ng sibuyas at kamatis. Halu-haluin lang po natin yan mga ating para hindi masunog. At dahil tapos na nga pong igisang mga rekados, isunod na nga po natin dito ang sapal ng mais. Igigisa lang din po natin ito mga ating, halu-haluin lang po natin ito saglit. At dahil nasangkot siya na nga po natin ito mga ating, maglalagay na nga rin po ako dito ng patis. Ito nga po ang aking panimpla mga ating. Sa ganitong paraan po kasi ng pagluluto mga ating sa mais ay lalong mapapasarap. At ngayon mga ating, heto na ang pinakuluan natin dito kaninang busal. Ito na po yung sabaw ay isasabaw na natin dito sa mais. Dagdag lasa din po kasi yan mga ating. Haluin lang po natin yan mga ating at saka pakuluan natin yan. At pag kumulo na nga po, ilalagay na rin yung pinirito ko kaninang isda.
At maglalagay nga rin po ako dito mga ating ng kunting magic sarap. Hindi ko po ito pinopromote mga ating. Ito lang po talaga palagi ang aking ginagamit pag tuwing po ako'y nagluluto ng ulam. At dahil nailagay na nga po ang pritong isda at kumulo na nga rin po siya, ilalagay na po natin dito yung katas ng mais. Kailangan po haluin po natin muna kasi meron po siyang natitira at dumidikit na latak ng mais. Kaya ayan, ilagay na po natin yan mga ateng. O diba? Ang sarap nito mga ateng, promise. At pagkatapos natin ilagay yan mga ateng, ayan, kunting pakulo lang, ilalagay na nga rin po natin dito yung pechay. Dapat nga po mga ating malunggay nga po ang ilalagay kong dahon, kaso nga lang po wala din po akong mabili doon sa talipapa. Kaya pechay na nga lang din po ang inilagay ko. At ito na nga mga ating, tikiman time na! Sentensyahan na nga po natin to mga ating kung okay na nga po ang kanyang lasa. Hmm, ang sarap talaga mga ating. Ayan, lumabas po talaga ang lasa ng mais. Luto na, kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!